Hello mga kapatid! Welcome back to my YouTube channel, Cael Concepcion. Ngayon mga kapatid, diskarte-diskarte lang mga kapatid para may maulam. Gagawin ko ito ng, wala man akong beef mga kapatid, itlog. Eh, gagawin natin tong parang ano, stick, mga itlog stick. <laughs> Timpla-timplahan natin. Ginisa ko yan sa may, yung una mga kapatid, syempre, i-boil ko yung itlog. Binoil, boiled egg. Tapos binalatan ko yan mga kapatid ha. <laughs> May without shell na yan, without shell. Yan mga kapatid, ginisa ko yan. Gina-ano ko yan sa bawang, sibuyas, sili na pula, o sili na green. At tinimplahan ko ng pepper powder at saka salt. Ngayon mga kapatid, timplahan natin ng soy sauce. A little bit soy sauce. Yan. A little bit soy sauce. Yan mga kapatid. Yan ang ulam namin ngayong tanghalian. Yan, yan, yan. May dalawang piraso kami sa kasama ko. Lagyan ko ng kaunting tubig mga kapatid, kaya parang may ano, sabaw-sabaw sa kanin. Haluin muna natin mga kapatid bago lagyan ng tubig kaunti. Para mayroon akong ibahog-bahog sa kanin. Ang tawag ko nito mga kapatid, itlog steak. <laughs> Yan mga kapatid. Wow, no? So, colorful na naman ang niluto ni ate. Yan, diskarte-diskarte lang para maiba ang timpla ang itlog. Kasi boiled lang kami palagi. Ngayon, ginatimplahan ko ng iba. Lagyan mo na ng tubig mga kapatid para may sabaw-sabaw mamaya sa kanin. Ibahog-bahog yan.
Yan, pakuluan muna natin yan, mga kapatid, ha, para ma-absorb yung lasa sa itlog. Hindi ko na yan i-slice yung itlog, mga kapatid, kasi tagdalawang piraso kami niyan. Baka madurog din. Kaya muna itlog steak na buo. Itlog steak. Yan, mga kapatid, ha. Takpan muna natin, mga kapatid. Kaya pakuluin muna natin yan para ma-absorb yung lasa. Mama. Yan na, mga kapatid. Kumukulo-kulo na. Anuhin muna natin. Halo-haloin na naman. Yan na, mga kapatid. Halo-haloin. Yan. Wow. Sarap-sarap. Tikman daw natin. Tikman daw natin ang luto ni ate. Very easy to cook. Very easy to cook. Okay, tikman natin kung tama ba ang lasa. Be? Wow! Steak na steak ang lasa. Tapos ngayon, mga kapatid, parang kaunting lapot-lapot, mga kapatid. Bigyan ko ng, may tinunaw ako ng cornstarch. Lagyan na natin. Kaya para lalo siyang sumarap. Na steak na steak ang dating. Yan na, mga kapatid, oh, haluin na natin ulit. Haluin, mga kapatid. Tabingi yung kawali ko, kapatid. Ewan ko ba yung kalan namin. Baka yung puwet ng ano, may tabi. Yan, mga kapatid. Oh, ano, kamay ko, hinawakan ko na kasi, kapatid. Wow. See? Wow. Diskarte, diskarte lang. Yan, sarap ng ulam namin ngayon. Itlog steak ni ate. Wow, see? Lumapot na siya, kapatid, no? Steak na steak na, mga kapatid. Parang pwede ring salsang itlog. <laughs> Meron tawag ko nito, steak. Steak na itlog. <laughs> Hindi ko na yan binuyak, mga kapatid, hinati yung itlog kasi tagdalawa kami yan sa kasama ko. Yan. Yum, yum, yum. Wow. I'm so excited to eat this new menu of mine. <laughs> My new version of how to make itlog ulam. <laughs> I'm so excited to eat this with plain rice. Yum, yum, yum. Yum, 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 yum. Yum, yum, yum. Okay, mga kapatid, thank you for watching. Kasi kakain na kami ngayon. Tikim kayo. Yum, yum, yum. God bless always. Kaya ihanda ko na ito sa pagkainan namin sa mesa. Hi!
Ito ang ulam namin ng tanghalian.